Good morning mga idol. Ikaw na, may ginagawa ko. Palabas tayo ng ibon. Ilang araw na sila nakakulong eh. So pinalabas lang natin. Doon sila sa taas nakatambay. Doon sa tambayan nila. Pakainin na natin to. So yan. Ginawa natin siya ng tungtungan. Para pag choice na pumares na siya sa brown, hindi sila magpapainakay. Mga idol. Bali yan, naglinis na rin tayo ng iputan. Tapos yan, pagkainan nila, malinis na yan mga idol. Diyan mo muna ilagay. So ayan, pakainin muna natin. Kasi maaga tayo maligo. Ito na siya, idol. Ang tapang idol. Nanuka na rin siya. Maamo na siya. <laughs> Mga idol, pa-comment niya kung barako to. Tingnan mo ang tapang oh. Lumalo. Pag babae, si Bulma papangalan ko dito. Pag lalaki, pangalan natin dito, si ano. Pangalan natin dito mga idol, si PJ. Pag barako to. Yan mga idol. So, pakainin na natin. Sinabi ko sa'yo, huwag ka nang bumaba. Pag nadakma-dakma ka dyan. Ang kulit mo kasi. Sabi ko sa'yo, huwag ka nang bumaba. So, ayan mga idol. Pakainin na natin to. Yan na yan. So, marami tayong biniling patuka. Isang 2 kilo yan. Nagsama-sama ko na yung trigger at breeder mix. Yan. So, naglilimlim siya. May itlog na siya dalawa. Hindi na natin bubulabugin. Kasi baka hindi na naman pisain. Mabugok na naman. So, ayan. Ito ko sa inyo. Ayan mga idol. Dalawa itlog niya. So, hindi na natin kukunin.
So hindi na natin binubuksan yung trapdoor niya para hindi siya nagugulo sa loob. So malinis na rin yung kulungan nila. Bigyan na natin ito ng konti. Halos hindi na nila inuubos yung pagkain nila mga idol, oh. Pasilip ko sa inyo si Boss Toyo mga idol. Boss Toyo. So ayan, oh. Silip ko lang sa inyo. Ayan, dalawang singsing niya, no. Isang violet.
Bilisan mo, papasok pa ako.
Isang violet yung singsing niya mga idol yan, oh. Tsaka isang puti. Hindi mama rin to. Hindi yung pagkain, dumi yan. Bigyan natin to. Ito. Yan, natuto na siya tumuka mga idol, oh. Huwag nang mamili, kumain ka na dyan. Yan, natututo na siya tuka-tuka. Ano na to, siguro mga 3 linggo na siya mga idol. Mamili ka naman eh. Kumain ka na kumain. Lalo mabilis lumaki. So, sinasayang mo na naman. Dito. Saglit. Ah. Ayan mga idol, nakabracket na siya. So, ayan.
Nasa si Abigail?
Andyan ma.
Ha? Ayun, punasan mo. Teka lang, ito.
So, ayan mga idol, pagkakain lang tayo.
Dali!
So, ayan, good morning mga idol.
Then, si Charlotte.
So, maraming maraming salamat. Bye-bye.